Yan guys, first round, Kaliwag versus Israel.
First round pa lang.
Kaya yan guys, abangan nyo yung hanggang matapos. Magandang laban to guys. Tsaka shoutout sa referee natin. Nice ref. Tsaka yung mga player natin guys, napakabait nila. Hindi sila reklamador sa referee. Sa referee natin. Kaya hindi nahirapan yung referee natin dyan. Kaya yan, first round. Kaya good luck. Good luck sa inyo mga guys. Kaliwag versus Israel. Underground. Kaya yun guys, inaayos yung shoulder nila. Shoulder square. Go. Nice one. Lamang si Kaliwag dyan guys. Yun. Kaso na over yung siko niya kaya nalaglag sa padding. Kaya napaul yung ano natin. Yung bata natin dyan sa round 1.
Nice, nice.
Kaya
Let's go! Kaliwag.
yun, strap match. Kaya yan ay buti magaling yung referee natin dyan guys. Hindi siya nahirapan sa mga player natin dahil
Si Kaliwag. Bago mapin.
bigayan silang dalawa. Walang lamangan.
Hindi nagulat yung kanina.
Fair play kumbaga. Kaya dapat ganyan ang mga player natin guys. Konting
Hindi niya nga matumbay.
lamang konti, bigay, go.
Focus, Kaliwag.
Kaya yun dapat. Hindi yung lamang na lamang na ayaw pa magpago.
Nice rep.
Kaya good luck mga guys. Kaya hindi nahirapan yung referee natin dyan, no? Strap match. Kasi foul kasi yung kanina. Elbow foul. Nasobran sa excited. Kaya laglag siko natin.
Focus kaliwag, focus, focus kaliwag. Kaliwag, focus. Alert.
Kaya yun. Abangan nyo guys hanggang matapos. Ang gandang laban ito. Ayun. Lamang naman palagi yung tropa nating isa dyan.
Nice, kaliwag.
Kaso malakas lang talaga tong taga Baguio. Malakas pumigil. Kuha na yung wrist niya pero malakas talaga.
Focus lang, focus.
Focus kaliwag, focus kaliwag. Focus lang.
Parang may magnet yata yung pin na ano, yung pin na naka-red.
Yun, hila mo konti. Kaya, kaya, hold mo.
Ayan, easy lang mga brother.
Hold mo.
Ay, bumitaw, bumitaw.
Ayun.
Focus kaliwag.
Focus lang, focus.
Mapakiramdaman.
Kuha mo na yan.
Uy.
Sa'yo na yan.
Tinawagan yata ng referee na ano, elbow foul. Naglaglaga naman yung mga siko. Kaya nanalo yung ano guys. Nanalo si Israel sa first round dahil sa foul. Muntikan pa. Ayan, puro foul lang nangyayari guys. Pero match ang laban natin. Match na match, kaya let's go. Panoorin nyo hanggang matapos guys. Maganda yung laban nila. Match na match. Nagkatalo lang sa ano, sa ngalay. Kaya shout out sa referee natin. Hindi nahirapan yung referee natin dyan guys. Oh. Ayan.
Kailangan makita ko yung knuckles nyo parehas.
Ready.
Baba ka lang ng konti kaliwag. Wrist mo konti.
Ready.
Shoulder square. Wrist kaliwag. Konti pa. Nagkakaping ka.
Go na.
Kaliwag.
Ready.
Forward yung elbow mo kaliwag. Yan.
Ready, go!
Konti pa. Go!
Ayun.
Nice! Check ko to ah. Sa'yo na yan!
Na shoulder press si Kaliwag.
Kaya mo yung kaliwag.
Yun, mabigat. Kahit kuha yung wrist ni Israel, matigas, matigas pa rin dahil naka-strap sila.
Yan.
Yun, matigas talaga si Israel, malakas.
Nice, nice! Angat mo, angat!
Regrip ka kaliwag, regrip.
Hay mo, hay mo!
Nagpa-timing lang pala. Yun. 2 fouls. 1 point sa Israel. Sa foul lang guys na dali yung tropa natin. 1-0. 1-0 yung score natin dyan. Kaya puro malalakas, puro mga mamaw yung mga naglaban ngayong gabi na to guys. Kaya yun, round 2. Round 2 tayo. Kaya inabutan tayo ng gabi.
Pero magandang laban guys. Kaya yun. Shoulder square. Shoulder square. Yun. Strap match. Strap match. Kaya let's go mga kabraso. Yan, buti magaling yung referee natin. Tsaka yung mga player natin, puro mga humble. Puro mababait. Kunting bagay, nagbibigayan. Kaya yun. Sports lang talaga. Kaya yun. Abangan nyo guys sa baka magre-rematch pa ito. Magandang laban na ito pagdating sa rematch. Yun, ready go.
Nice!
Kuha na naman. Kaso malakas talaga pumigil. Yan, paubusan lang ng ano guys, paubusan ng power.
Focus, focus! Focus ka, Liwag, focus ka.
Yun. Parang may nakita namang elbow foul tayo dyan. Yun, elbow foul na naman. Elbow foul si ano, si Israel. 1.1 foul elbow. Strap match.
Taas mo kasing kamay mo. May na tong
Hindi lang katumbahan.
Kaya yun. Nilalagyan ng tali yung kamay para wala nang hiwalayan yun. Magsasama hanggat gusto. Kaya yun, seryoso yung referee natin.
Elbow forward ko muna.
Kaya yun. Kaya sa ganitong larangan na sports guys, dito natin makikita yung paano pagdisiplina sa ating sarili kapag may parating na laban.
Focus ka, Liwag ha, focus.
Kasi ang hinabol natin dito yung conditioning natin. Kaya mas maganda kung may jogging, mas maganda, mas mainam. Pangpalakas sa resistensya. Kasi dito katulad nito, nagpipigilan sila, mas lamang kapag nakapaghandaan talaga yung ano, laban.
Bibitawan ko to ha. Wala muna magsasara.
Las Piñas versus Baguio. Kaya yun, mga solid yan guys. Mga mamaw yan sa lightweight.
Kasi mahaba ka eh. Atras ka.
Israel. Ayan. Bibitawan ko, wala mo na magsasarado ah.
Kaya yun.
Tapos, ayan, okay.
Abangan nyo guys hanggang matapos yung laban.
Pag sarado nyo, iko-close. Isa straight wrist ko.
Magandang laban ito.
Ano meron?
Solid.
Hindi, kita ko siya, kita siya.
Solid pag pinanood nyo guys.
Kita siya, bro. Ayun oh, hindi pa kayo nakasarado niyan eh. Magiging mataas to pag nagsarado na kayo, okay?
Kaya let's go.
Sige. Wala magsasarado ah.
Inaayos natin yung hand grip.
Oh, shoulder square ka, shoulder square. Shoulder square pa.
Pwesto, kaliwag.
Kaya yun.
Atras ka, Israel. Masyado ka naka-forward.
Center.
Bibitawan ko na to ah.
Center daw sabi ng side rip.
Tapos isasarado nyo, isa straight wrist ko, okay?
Yun, good.
Atras ka pa konti. Yan. Dito ka lang bro, dito ka lang bro.
Good.
Bro, hindi ka pwede magsabi ng mataas siya, nakabukas pa kayo.
Close hands.
Okay, bibitawan ko. Get your grips lang muna. Tapos saka ako magde-decide kung mataas.
Close hands, mga brother.
Sige, get your grips lang muna. Isa straight wrist ko.
Yun.
Kaliwa, baba ka lang konti. Sa wrist niya.
Center.
Sa thumb na kayo. Baba ka lang konti. Yan, kita ka dyan.
Good, good. Good na yan.
Bro, binababa mo yung kamay mo.
Yun.
Kaya hindi ka kita.
Uy, ang galing ng referee natin, oh.
Hindi siya tumataas, bro.
Kaya shout out sa ref. Shout out Sean Crespa.
Alright, isa pa ah. Mag-warning muna ako.
Shout out sa idol.
Kailangan makinig kayo sa akin.
Ang galing talaga ni Sean.
Good rep.
Nice rep, nice rep.
Nice game.
Ibabas kita bukas.
Okay, game, ganito.
Ayun.
Pag hindi kayo nagsumunod pa ulit, i-ref grip ko na to. Pero kailangan meron kayong valid reason bakit.
Inayos yung grip natin.
Close your thumbs.
Tapos yung race. Tapos go.
Bitawan ko, wala mo na magsasarado ah.
Center daw. Center.
Kaliwa, huwag ka mag-pressure. Nararamdaman ko yan.
Center.
Hindi ka pwede umakyat dito ah. Okay. Close your hands lang. Tapos i-risk ko. Hindi kayo pwede mag... Pareho kayo.
Ayun, parang tatawagan yata ang warning.
Ref grip na to. Okay. Ang una ko isasarado yung nasa harap ko, si Kaliwag yun.
Sumunod kayo sa referee para hindi kayo mapagalitan.
Tapos ikaw. Okay?
Focus ka, kaliwag, focus.
Ayun, ayun, ayun.
Sige.
Yan guys,
Final to ah. Pag may gumalaw sa referee grip, warning. Okay.
parang nahirapan yung referee natin sa
Okay. Una si Kaliwag.
ano natin, sa street race tsaka shoulder square.
Close your thumbs lang ha. Walang gagalaw. Ikaw muna Kaliwag.
Shoulder square mga kabraso.
Hanggang dyan lang. Hindi na pwede gumalaw.
Center, center.
Hindi, sakto lang yan bro. Closer. Hindi, knuckles, knuckles.
Yun. Ang galing ng referee natin guys.
Bro, hindi. Kita niya. So, isa pa, pagbibigyan kita, mag-warning ako if ever magreklamo ka.
Yun, pares nagkakaping.
Close your thumbs.
Naglulod.
Close your thumbs.
Pero kailangan nyo guys, kailangan talaga yun.
Kita ba to? Okay, ganyan lang ha. Ikaw muna Kaliwag.
Kailangan natin mag-grip.
Diyan lang. Ikaw muna Israel. Shoulder square ka muna.
Kaso hindi may susobrang grip natin kaya hindi maiwasan yung nagkakaping. Ayun.
Wala, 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 wala.
Go.
Wag muna, wag muna.
Ayun. Parang na ubusan na lang, ubusan talaga ng lakas to guys. Kung sino yung matibay sa resistensya. Yun. Nagtinginan.
Kaliwag, kaya mo kaliwag.
Nagchichimpuhan yata.
Yun. Elbow foul. Elbow foul, Kaliwag. Mabigat talaga yung Israel na ito. Mabigat.
Tapos forward mo yung
Kahit tumba na yung wrist, malakas pa rin.
Ikaw umatras ka naman, Israel.
Kaya shout out sa inyong dalawa.
Nakaliyad ka, nakaliyad.
Inaano ko lang elbows nyo.
Good luck.
Hindi na kayo gagalaw. Yan, ganyan lang ha.
Last round 2.
Shoulder square.
Round 2 na to guys.
Okay.
Final.
Bibitawan ko na. Nasa gitna na kayo. Walang gagalaw sa elbow ha.
Kasi best of 3.
Bibitawan ko lang muna. Wala muna magsasarado. Kayo magsasarado niyan.
Best of 3.
Kasi hindi to, ano.
Close hands.
Bibitawan ko, walang magsasarado ha.
Close hands.
Sarado eh. Walang magsasarado.
Wala.
Game, game.
Nice ref.
Yan, ganyan lang.
Kumakap lahat, kumakap. Parang nahirapan yung referee natin dyan ah.
Thumbs lang. Atras, Israel. Naka-shoulder square.
Yun.
Hindi ka na naman.
Ano to guys, finals.
Wala muna ha.
Round 2.
Naka-shoulder square siya. Good, good.
One elbow.
Hawak muna ako sa wrist para alam ko kung naka-wrist.
Elbow foul sa Israel. 1 point.
Konti pa, konti pa, wrist, kaliwag, kaliwag, konti pa.
1, 2, 3.
Shoulder,
Go!
Shoulder square, shoulder square.
Shoulder square niya. Oh, nakahiga.
Sakto lang.
Yun. Ano raw, hindi straight. Nakatumba na kay Kaliwag. Ayan. Kaya ref, shout out ref. Nice referee.
Atras ka, Israel. Saka hindi kasi nag-shoulder square. Shoulder square.
Ayan o.
Konti pa. Yan, ganyan lang ha.
Final.
Bro. Yan, para nasa center line.
Final game.
Shoulder square, bro.
Round 2.
Atras ka ng konti.
Shoulder square.
Yan. Wala nang gagalaw dito ah.
Shoulder square.
Papabayaan ko kayo. Kasi hindi to referee script.
Yan. Close hands.
Muna, wrist, wrist, konti kaliwag. Nagkakapin ka. Ikaw rin, bro.
Close hands.
Ikaw rin. Ikaw rin.
Wrist.
Konti pa.
Wrist.
Kaliwag, konti lang din.
Wrist.
Go!
Wrist.
Ingat
Release, go! Yun, no?
Ingat sa
Kuha na naman yung wrist ni Israel. Kaso malakas lang talaga yung ano.
Walang pwede ma-elbow
Malakas yung poste. Kaya yun.
Meron kayong dalawang foul kaya hindi kayo pwede ma-elbow foul.
Lakas.
Ingat.
Malakas yung back pressure ni Israel.
Ingat kaliwag ka
Taas mo yung
Timingan lang, timingan.
Hindi kayo pwede ma-elbow foul, guys ha.
Oh, parang nag-iisip na lang dito kung sinong maubusan ng power dito guys.
Yung elbow ah, yung elbow.
Yun. Yun, ang hindi napansin ng ano guys, umangat yung
Nice game, nice game. Nice game.